Ang pagiging aggressive ay hindi maiiwasan sa kahit na anong uri o kahit anong breed ng pusa. One way or another, malamang ay nakita o na-experience mo na rin ang pagiging agresibo niya. Maraming uri o types ng aggression ang maaaring ipakita ng isang pusa. At ang unang hakbang nga na dapat gawin sa pusang nagpapakita ng aggressive behavior ay siguraduhin na wala itong medical reason. Ang mga sakit kasi gaya ng hyperthyroidism, osteoarthritis, dental disease at central nervous system problems ay maaaring magdulot ng aggression, kaya dapat ay kumonsulta agad sa veterinaryo para ma-address ito. At once nga na ma-ensure ninyo na wala naman siyang medical problems, ang pag-alam sa uri ng aggression ang susi para maintindihan ang nagko-cause ng ganitong ugali. Narito ang ilang uri ng cat aggression. Play aggression. Ang mga kuting na pinalaki na hindi kasama ang kanilang littermates o mga kuting na walang social interaction ay kadalasang nagpapakita ng play aggression. Napakahalaga kasi ng laro sa mga kuting. Sa pamamagitan nito, nalalaman nila kapag nakakasakit o masyadong hard ang kanilang mga kagat at kalmot sa kapwa nila pusa. Kaya kung mag-isa lamang na lumalaki ang iyong pusa at hindi gaanong na-e-expose sa mga social interaction, malamang sa malamang ay mag-display nga siya ng aggressive behavior. Fear aggression. Ang ganitong type naman ng aggression ay makikita sa isang pusa kapag naka-encounter siya ng isang hindi pamilyar na pangyayari, tao o hayop. Ang the best way para maitama ang ganitong behavior ay iwasan ang mga sitwasyon na nagbibigay sa kanila ng fearful response. Petting-induced aggression. May mga pusa namang bigla na lang nagiging aggressive kapag pinipet sila. Ang mainam na paraan para mapigilan ang ganitong type ng aggression ay iwasan ang paghawak sa kanya kapag hindi niya gusto. Huwag mo din siya iistorbohin lalo kapag kumakain dahil marami sa mga pusa ang ganito ang reaksyon kapag binubuhat at hinahawakan sila kapag kumakain sila. Directed aggression. Kapag naman excited ang isang pusa pero hindi siya makapag-respond directly dito, kadalasan na ibubunton niya ang excitement niya sa pagiging aggressive sa ibang bagay o tao.
Pain-induced aggression. Ang mga pusa naman na nakakaramdam ng pain ay maaaring mag-respond aggressively sa mga tao at ibang hayop para maiwasan ang paghawak at paggalaw sa kanila dahil na nga sa sakit na nararamdaman nila. Status-induced aggression. Minsan naman ang mga pusa ay nagpapakita ng signs of aggression kapag gusto nilang mag-establish ng social dominance. Territorial aggression. Alam na natin na ang mga pusa ay napaka-territorial. Kaya naman hindi maiiwasan sa kanila na maging aggressive kapag nakikita nilang may ibang tao o hayop ang umaangkin ng kanilang territory. Pinapakita nila ang ganitong aggression bilang isang signal na ang isang bagay, tao o lugar ay sa kanya. Ang maaaring gawin sa ganitong type ng aggression ay dahan-dahan at huwag madaliin ang pag-introduce sa kanya ng mga bagong bagay sa inyong bahay. Maternal aggression. Ang mga pusa naman na bagong panganak lang at nagpapasuso pa sa kanilang mga kuting ay maaaring magpakita ng aggression sa mga bagay o tao na lumalapit sa mga ito. Mainam na mag-provide ka sa kanya ng tahimik at low-stress environment. I-minimize din ang mga bisita niya. Ang maternal aggression ay kadalasang nagsasubside once na mag-start ng lumaki ang kanyang mga anak at maging independent. At ang panghuli ay intercat aggression. Ang mga lalaking pusa, bihira ang mga babae, ay nagpapakita ng aggression towards sa kapwa nila male cats kapag nagsisimula na silang mag-mature at umabot sa edad na dalawa hanggang apat na taon.